Magandang umaga mula dito sa Roma. Ngayon po ay May seven. Araw ng Miyerkules ang pagsisimula po ng conclave. At narito tayo ngayon sa harap ng Saint Peter's Square. Ayan po ang uh, Saint Peter's Basilica. Kasama natin ang ating team. Ayan si Mon Gualvez. At ang ating cameraman na si Arvin Rillera. Kami po ang maghahatid sa inyo ng live updates mula po dito sa Vatican. Inaasahan mamayang alas diyes ng umaga ay magsisimula po ang isang misa, hudyat ito ng official na pagbubukas ng conclave. Ito'y maaari raw daluhan ng publiko. So mamaya po yan, bibigyan namin kayo ng update. Um, wala pang masyadong tao. Actually, wala pa talagang tao dito sa harap ng Saint Peter's Square. Pero ang media ay uh, nagsisimula ng magdatingan at dito po sa area na yan ay uh, yan, mga media na to ay matagal na dito nga nakapwesto at puno na sila, kaya tayo dumiskarte na lang. Kahit saan naman daw po ay pwede. So kumuha na kami ng uh, sarili nating spot. Handang-handa na ang uh, Saint Peter's uh, Square. Makikita nyo po sa aking likuran, ayan yung mga malalaking screens. At dito ay naglagay na rin sila ng mga speaker. So dito tayo tatayo at tututok sa mga development. Ang nakikita nyo sa aking likuran, ito, ito, ito dito, medyo malayo lang. Pero dyan, uh, nandyan ang chimney kung saan tayo tututok, kung puti or itim pa ang lalabas na usok. At dito po sa bahaging ito, just check, ayan, dito, dito. Ayan, ang Santa Marta, diyan magsistay ang mga cardinal electors natin. Dito sa Apostolic Palace, mananatili din ang mga kardinal at lalakad sila patungo sa Sistine Chapel kung saan sila boboto isa-isa. Ang uh, sinasabi po, latest sa uh, Vatican News, ang sinasabi ay uh, ngayong araw ay uh, walang botohan na mangyayari. Bukas at sa mga susunod na araw, habang wala pang napipili na bagong Santo Papa, magkakaroon ng dalawang botohan sa umaga at dalawang botohan naman sa hapon. Hanggang nga makita natin ang puting usok na lalabas sa chimney. Again, sana po'y tumutok kayo sa amin sa T V five, sa One News at sa one P H, maging sa True F M, sa mga latest na update mula dito sa Vatican.